Hindi sa lahat ng oras ay pangit ang ugali ng mayayamang tao. Meron pa rin naman sa kanilang may busilak na kalooban. Bali-balitang isang strikto at hindi mo iisiping makasama itong si Noah. Yun ay ang sabi-sabi ng ibang mga nakakasalamuha nito. Dahil na rin siguro sa seryoso at tahimik na pagkatao nitong si Noah. Wala naman kasing pakialam itong si Noah sa kung anumang iisipin at sasabihin ng ibang tao patungkol sa kanya. Dahil lang sa isipan niya ay hindi naman iyon makakatulong sa kanya pag kanya pang pagtuunan ng pansin. Dahil nga sa ginagawa nitong si Noah ay palagi itong iniiwasan ng kanyang mga empleyado at iba pang mga tao. At iwas ang mga itong siya'y makausap. At kung magkataon mang kausapin sila ni Noah, ay question and answer lang din ang labas ng usapan. Dahil nga sa nagmamay-ari itong si Noah ng isang airline company, kung kaya't araw-araw siyang busy sa kanyang mga gawain. At halos araw-araw ding nasa travel para pumunta sa kung saan saang mga lugar. Yun ay para ipakilala pa sa mga tao ang kanyang kumpanya. Halos doon na lang nga umiikot ang buhay nitong si Noah at halos araw-araw ay puro tawag sa cellphone ang ginagawa nito. Yun ay para kamustahin ang pagpapatakbo ng kanyang mga empleyado. Kahit na strikto kung tingnan nitong si Noah, ay ginagawa niya pa ring tugunan ang mga pangangailangan ng kanyang mga empleyado at sinisiguro niyang masaya ang mga empleyado nito sa kanyang kumpanya. Nagagawa lahat ng yon nitong si Noah dahil na rin sa tulong ng kanyang mabait na Tito William. Ang Tito William nito ang palaging gumagabay dito kay Noah sa kung anumang dapat gawin nito. Dahil sa iyon ang ipinangako niya sa harap ng ina nitong si Noah bago ito nalagutan ng kanyang hininga. Yun din ang isang rason kung kaya't hindi nakakaramdam ng lungkot o di kaya ay pagka-bored itong si Noah dahil sa sinasamahan siya ng kanyang Tito William sa mga lakad dito. Nagkataon nga isang araw na merong lakad itong kanyang Tito William, kung kaya't hindi ito nakasama sa lakad nitong si Noah. Nanibago ito si Noah sa sandaling wala ang tito nito sa kanyang tabi at nakaramdam ng lungkot habang siya'y nakahiga sa loob ng kanyang apartment na tinutuluyan. Kung kaya't naisipan nitong si Noah na lumabas pansamantala para pumunta sa malapit na convenience store at bumili ng kung anong makakain na gustuhin nito.
Pagkarating nga nitong si Noah sa isang convenience store, ay ginawa niyang i-park ang kotse nito doon sa labas lang ng store na iyon. Dahil sa naisip niyang mabilis lang naman ang pagbili nito. Nangyari ngang nang matapos nang mamili itong si Noah at nang papunta na ito sa kanyang kotse, ay nagtaka ito sa kanyang nasilayan na meron ng isang matandang babae at isang bata ang nakatayo sa gilid ng kanyang sasakyan na pawang hinihintay siya ng mga ito. At mayroong mga grupo ng kabataan na nagtatawanan habang nag-uusisa sa nangyayari. Nako, lagot! Kawawa naman ang may-ari ng kotse na to. Wala na nga siyang makukuha sa nakabangga sa kanya. Sira pa ang likuran ng kotse niya. Natatawang sambit ng isang binatang lalaki. Nang dumating na nga itong si Noah, ay muli nagsalita ang isa sa mga kabataan na iyon. Ikaw ba ang may-ari ng kotse na to, sir? Ang malas mo. Yan kasi mahilig magpark kung saan-saan. Napagastos ka tuloy ng wala sa oras. Sa bagay, mukha ka namang madaming pera, sambit pa ng isang binata. Ginawa pa ngang pagtawanan ng mga grupo ng binatang yon itong si Noah bago na mga ito lisanin yung pinangyarihan ng aksidente. Samantalang nang lumisan na yung mga binatang yon na nagtatawanan, ay ginawa agad siyang lapitan ng matanda at humingi ng patawad sa kanyang nagawang kasalanan. Bakit po ma'am? Meron ho bang problema? Nagtatakang saad ni Noah. Iho, may sasabihin sana ako sa iyong mahalaga. Naway wag mo akong kamungian sa sasabihin ko. O di kaya ay magalit sa akin. Sambit pa ng matanda. Sabay turo dito kay Noah ng problema. Ginawa namang sundan ni Noah yung matanda at nang kanya nangang masilayan yung itinuro ng matanda, ay doon na napakamot ng kanyang ulo itong si Noah nang kanyang masilayan na nagasgasan at nayupi na pala ang bago pang bili nitong kotse. Nakatayo lang sa sandaling yon itong si Noah sa harap ng maglola at tahimik at seryosong nakatitig lang sa dalawa. Samantala natatakot naman na ang maglola sa sandaling yon at hindi alam ang kanilang gagawin. Nang maya-mayay naisipan ng lola na bayaran na lang ng kanyang daladalang pera itong si Noah para hindi na sila ipadampot sa mga pulis. Ginawa ngang kunin ng lola ang mga natirang pera nito sa bag at sa bulsa nito. Pati nga ang kanyang suot na alahas na regalo pa sa kanya ng kanyang yumaong asawa ay nagawa niyang iabot dito kay Noah para lang hindi ito magalit sa kanila. Pero kung tutusin ay kulang na kulang iyon para sa ipangpaayos ng sasakyan nitong si Noah.
Sa sandali ding yon ay pumasok sa isipan nitong si Noah ang alaala ng sinabi ng kanyang ama sa kanya nang siya'y bata pa. Noah anak, palagi mong tatandaan na huwag tayong gagaya sa ibang taong ginagamit ang pera nila para manghamak at mangapi ng mga taong walang kapangyarihang ipagtanggol ang kanilang sarili. Dapat tayo pa ang tumulong sa kanila at umahon sa pagkalugmok at magbigay sa kanila ng pag-asa na hindi pa huli ang lahat. Di nga namalayan nitong si Noah na naluha na pala ito matapos niyang maalala ang itinuro sa kanya ng kanyang ama. Dumagdag pa ang naramdamang konsensya nitong si Noah nang kanyang masilayan yung batang babae na kasama ng lola na yon, na iyak ng iyak habang nakatago sa likod ng kanyang lola. Napayuko na lang ito si Noah sa sandaling yon at agad na lumakad papunta sa harap ng kanyang kotse na pawang merong kukunin. Nang mapansin ngayon ng lola, ay nakaramdam ito ng kaba dahil baka kung ano nang kukunin nitong si Noah at baka sasaktan siya at baka sasaktan niya sila. At baka sasaktan niya silang dalawa ng apo nito. Nanginig na nga sa sandaling yon itong lola dahil sa kanyang sobrang kaba at takot. At nang naglakad na nga ulit itong si Noah papunta sa kanilang maglola, ay ginawa na lang yakapin ng lola nito yung kanyang apo at hindi makatingin dito kay Noah dahil nga sa takot na baka saktan na sila nito. Napawi lang ang kaba at napabuntong hininga itong lola nang magsalita ulit itong si Noah. Lola, huwag po kayong matakot. Hindi ko naman po kayo sasaktan, mahinaong sambit ni Noah. Sa sinabi nga nitong si Noah ay napatitig na muli sa kanya yung matanda at nagulat ito nang bitbit-bitbit na nitong si Noah ay ang mga supot ng mga pinamili nito. Nakangiti ito si Noah sa sandaling yon. Ito po, mga pagkain para sa inyo ng apo niyo, Lola. Pasensya na po kung natagalan kayo dito. Sabay abot ng pera at alahas ng matanda sa kanya. Sabay ibinalik nito ang pera at alahas ng matanda na ibinayad nito sa kanya. Ginawa ngang ibalik nitong si Noah ang mga ibinigay sa kanya ng lola na iyon at binigyan niya pa ang dalawa ng makakain. Matapos ngang gawin iyon ni Noah, ay ginawa na niyang umalis sa lugar na iyon. Sa gabing yon ay hindi makatulog itong si Noah dahil sa naisip niyang kulang ang ginawa nitong pagtulong sa maglola at pumasok rin sa kanyang isipan na gusto pa niyang kilalanin yung maglola.
Para siya ay balitaan. Nang laking gulat nitong si Noah sa kanyang narinig, nang ibalita sa kanya nang inutusan nito na pumanaw na ang lola ng bata at mag-isang linggo na itong nakaburol dahil sa wala silang perang pangbayad. At napag-alaman din niyang wala na palang kamag-anak yung batang naiwan. Parang nadurog ang puso nitong si Noah sa kanyang narinig. At agad ay ginawang lumuwas para puntahan yung bahay ng lola at ng batang yon. Agad naman siyang nakilala ng batang yon, kung kaya't agad itong napayakap nito kay Noah habang umiiyak. Nangyari ngang ginawa nitong si Noah na sagutin ang lahat ng gastusin sa pagpapalibing at binayaran ang mga dapat bayaran. At dahil sa wala nang mag-alaga sa batang babae, kung kaya't minabuti na lang nito na kunin yung bata. At siya na ang nagtayong magulang ng batang yon. At sa tulong nga nitong si Noah, ay guminhawa ang buhay nitong batang nagngangalang Lenzi. At lumaki itong magalang na bata at may puso. Dahil sa daladala nito sa kanyang alaala ang mga turo ng kanyang yumaong lola. At higit sa lahat ay malaki ang naitulong ng batang yon para mabago ang ugali at pananaw nitong si Noah sa buhay. Mga ka-explorers, huwag nating iisiping pag may pera na yung tao ay nagbabago na ito. Dahil meron pa ring iba dyan na mataas pa rin ang respeto sa ibang tao.